Jessie, come here. Jessie. May bago na naman si Jessie. Swing. Kaso lang hindi ko naayos. Ang dami-dami namang laruan ni Jessie. Kaya naman ayaw na ni Jessie pumasok sa school eh. Kasi dito pa lang sa bahay oh. No, Jessie. Gabi na. Anong oras na? Alas 7 na. Nandito pa rin tayo sa backyard. Wala si Ate Angel. Nakiparty si Ate Angel. Jessie! May lamok na dyan. Yun si Daddy. Napagod galing sa work. Tingnan natin yung lights ko dito. May lights ako dito, hindi na ano. Ayun, ang ganda ng aking garden light. <laughs> Doon sa swing. Tinatanggal ko yung swing kapag gabi kasi baka umulan. Ayan yung swing. Ayun, ang aking garden light. Ang ganda. Gusto ko pang maraming lights dito sa backyard namin. Gusto ko may lights din tong ano ni Jessie, cubby house. Jessie! Ayan, nag-ilaw na. Diba? Maganda yan kapag gabi. Kapag madilim na. Kita na yung aking mga lights sa garden. Ang aming backyard. Yes, Jess, let's go. I think we have to put this inside because I think it will rain tomorrow morning. So we have to put your mat under cover. Can you help Mommy, Jessie? Yes, yes. You wanna go inside now? Yes? Come on. You wanna go inside now? Hello mga mi. Alas 7 na. May liwanag pa rin dito. Hello.